Yun, so yun, samahan niyo po ako rito sa spot na to. Kahapon po, jackpot po tayo kahapon. Yung tilapia po, pero siguro po kalahating kilo po mahigit. Saka dalawa pong karpang malaki. Saka po yung parang bagong, ang tawag po pala ron, antipa. Yung nahuli ko po kahapon na yung parang bagong. Ayan, kung ating patagalin po, nasa sobrang init. Ayan, seset lang po tayo ng ating pamingwit. Ayan. Unang hagis, mga boss. Ayan, sana po makahuli tayo. Katulad po kahapon. <laughs> Ayan. Nakakatuwa po kahapon. Laki po ng hagis po natin doon sa may bandang gitna. Sobra po init. Ayan, update na lang po tayo kung baka para may ano, update na lang po tayo pag may nahuli. Ayun po, wala nang pain. Hindi ko po nahatak bigla. Ayan, so yun, wala pa tayong nahuli. Pero tatlong beses na pong hinahatak po yung ano natin, yung panghagis sa gitna. Hindi ko na po naabutan. Ayan, tsaga-tsaga lang po tayo, baka makahuli tayo. Ayan po, kinakagat po. Ayan. Kinakagat po yung isang ano ko, isang pamingwit. Ayan, ayaw pong idiretso yung kagat eh. Ayan, update na lang po pag may nahuli. Ayan, laki. Ayan. Masyado, laki po ah. Ay! Ay, laki po ng karpa. Ay, thank you Lord ah. Sobra laki. Ay, kukuha lang po ang lalagyan. Kukuha lang po ako lalagyan na. Ay, <laughs> ay, laki po ah. Oh, karpa. Ayan po ah. Salamat Lord. Ay, Diyos ko Lord. Ayan, lalagay po natin sa tubig para hindi po mamatay. Unang karpang unang huli. Ay, salamat Lord.
Yan, andito lang po sa gilid yung <laughs> isda. Ay, laki po ng karpa. Thank you Lord. Nakakaisa pa lang po tayo. Antabay-antabay lang po. Baka makahuli pa po eh. Laki po ng karpa yung unang huli ko. Ayun, babaw na po yung ilog natin dito sa Santa Rosa. Yan, isang malaki na po tayong karpa. Yung kahit paano eh, maganda-ganda po yung i-upload natin. Eh, sana po madagdagan pa po. Update lang po natin kung ano. Makahuli po. Sana makahuli pa po tayo. Oh, kinakagat po. Ayan, kinakagat. Ay, ubos yung pain. Pa lang tayo. Pero kalaki po ng karpa na huli ko. Hindi ko po naaabutan kasi yung iba eh. Bigla ko pong hinahatak dapat. Ayan, nakaas pa lang po tayo ng karpa. Pero kalaki po ng karpa. Importante, hindi tayo na zero. Meron na tayong pang-upload. Ayan, antabay-antabay ulit tayo. Baka makahuli tayo eh. Ayan, lumalaban pa. Ayan. Ayan. Ay, salamat. Oh. Ayan po. Oh. Laki. Eh. Diyos ko, nakawala pa. Eh. Nakawala pa. Uy, nako. Laki. Nakaangat na po, nakawala pa. Ay. Sayang, sayang, laki. Nakawala pa po, nakawala pa. Hindi po siya nakaangat mabuti, nakawala. Pangalawa na po sana natin yun eh. Huli na yan. <laughs> Ayan.
Ayan po yung kalaki. Naahon ko na po sa tubig, maahon na. Nakabitaw po po. Hindi pa po nakakagat mabuti. Pa rin tayo na huli, uwian na po. Yan, ano ko po yung dalawa lang po na to. Kung makakahuli pa tayo. Pangalawa sana yung huli natin. Hindi pa pala nakagat mabuti, nakawala pa. Pero malaki naman po yung nahuli natin na karpa kanina. Okay na po yun. Kaya update na lang po pag may nahuli. So yun, uwi na po tayo. Sayang po yung kanina. Hindi pa pala nakakagat. Mabuti, nakawala pa. Sayang. Pangalawa sana natin huli yun. Malaki pa naman po yung huling kumagat. Paahon na po sa ano eh. Malapit na umahon na maangat ko na eh. Bigla pa pong nakawala. Hindi pa pala po nakakagat mabuti. Ayan, importante po, di tayo na zero. Malaki rin po yung nahuli kong karpa. Yung first catch po natin na karpa, malaki rin po yun. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuport po sa akin. And maraming maraming salamat po ulit. God bless po.